Oh, good morning mga boss, kain tayo. Ito ulam namin, pinangladang Bengala. Isang buong Bengala. Pero hindi ganun kalaki.
Hello. Ito pala si Papa ko.
Ulam na. Okay. Ito na, pakilala mo ko. Hmm, ito naman ulam namin. Isa pang ulam namin, pakbet.
Ito naman si Papa.
Tapos, talbos kasoy.
Lalo nagja-jogging.
Oo. Tsaka ano ito anak? Talbos ng siniguelas.
Siniguela.
Tsaka meron kaming tinapa.
Tinapa.
Okay. Kain tayo.
Pale mo niyan.
Hmm. Pigan, pigan natin ng lemon.
Pag gusto ko.
Ay. Para masarap.
Pawang mo lang din yung chicken ko ah.
Hmm. Kana. Hmm. Kain ka na. Ito ka, usap ka dito. Hmm. Hmm. Yan na. Kaya.
Hmm.
Gutom na ako. May tinapa dyan.
Walat niya ata to eh.
Hmm. Ano? Malambot yan. Pressure cooker yan.
Pa ito kinakain din.
Hmm. Okay.
Um,
Presko kumain dito, di ba? So, na?
oo. Bas, sabi mo sa bahay na tayo kakain araw-araw.
Hmm, pakbit. Di, ayaw ko dun, mainit dun. Ulam po pa namin ng pakbit, oh. Dilaw ng pakbit namin, sarap.
Close dito pala eh. Hindi mo sinabi. Bahala ka dyan pa.
Yan na, dala mo.
Ito kinakain yung ano din.
Mm.
Ito kinakain yung paa.
Mm. Mm. Ito yung ulo niya, ulo ng Bengala.
Ito yung paa niya oh.
Mm. <laughs> Mm-hmm. Ito ka.
Hmm. Makikita tayo.
Makita nila kung paano kalakas kumain ng gulay, di ba, so, no?
Guys, kumakain na ako ng kanin sa bahay namin.
Tsaka ano? Tsaka ano pa, gulay, di ba? Hmm, tinapa. Ingat ka sa tinapa, matinik ka.
Ayoko tinapa. Paano to?
May isa pa siyang paa. Papakita ko sa inyo. Ayan o. Kanya. Tatlo.
Tumutulong sa siniguelas.
Ayoko.
Talbos po ng siniguelas. Oh.
Tita Meta, sana, sana bumalik na dito si Lola Minda.
Makakuha kami sa kapitbahay.
At ipagluto namin siya ng lechon. Oo. Mm.
Lambot. Makakain siya, manghang ah.
Hmm?
Kumain ka na kumain.
Nasaan sila? Ayun pa ata. Natakaw ko sa chicken.
Yan, chicken yan, Bengala yan.
Bigay mo na sa akin.
Hmm.
Inay daw.
Ito ah. Ito ka oh, hindi ka makita ng mga kuha natin kung paano ka kalakas kumain. Kalabasa. Kuma?
Ayaw ko.
Hmm. Hmm, malagkit. Huwag yan, magdumi dyan. Ito. Hindi pa nasabaw habang mainit.
Ay, uy.
Sarap yung Bengala, di ba? Malinamnam. Walang ano po, ang sarap ng Bengala. Napakalinamnam.
Meron pa kami limang bengala.
Sa lahat ng, sa lahat ng two legs na natikman natin, so, no?
Mm.
Hindi mo ka nalalagyan ng betchin, napakalinamnam.
Umnang ng yan ang si ang lago. Lalo ako doon na naanghangan eh.
Hmm.
Papalakas ngayon si Papa. Napagod daw kahapon, di ba, So?
Ah, ah.
Anong ginawa ko kahapon?
Pumuntang palengke.
Hindi ah, naggawa ako ng bubong ng C R, di ba? Nila Ate Imbang.
Mm-mm. Tapos nagpalengke pa siya, di ba?
Hmm.
Alam ko kahapon.
Umiyak na yung mga kambing mo, So, ah.
Ha? Ba siya umiiyak?
Gugutom na.
Hindiyan mo mamaya!
Hmm. Busog ako.
Mamamatay yun. Gigi, no? Gusto niya? Luto kayo. Bili kayo sa, sa amin. Di ba?
Hmm. Po. Bili po kayo, kamo.
Bili po kayo. Tas, oo nga.
Sarap ng sibuyas, no?
Bala ko nun. Tubig, nabalunin ako ba?
Hmm. Ano ka? Hindi, tunggain mo na. Walang, ano, walang baso. Dalawa lang naman tayo.
Sana kasali sila ang boys kasi Asher, para tatlo tayo, dalawa-dalawa. Tunggain ko na lang.
Kain ka na, dali.
Ba, mamaya mag-swimming tayo ah.
Hmm.
Pa! Natapon na yung ano.
Wait, tayo mo, tayo. Tayo muna ko. Tapon lahat.
Natapon sa ano.
Ako na. Thank you, Lord. Lapit na ako mabusog ah.
Oo nga eh. Malapit na tayo bigyan ng
Sarap na sabaw.
ano eh, ng pera.
Sarap talaga pag may tanglad na. Ito.
Dito. Dito, Meta. Bituka niya oh. Ayaw ko bituka niya.
Hindi yan bituka.
Ano yan? Pwede din to kainin.
Ay, bituka nilinisan ko yan.
Pwede din itong kainin.
Hmm, hmm, balon-balunan.
Aling balunan.
Ito.
Ito yung balunan.
Ano?
Kinakain din to. Pati ito.
Hmm.
Ayun lang ako nakakain ng balunan ah.
Balon-balunan.
Balon-balunan ah. Balunan.
Talbos ka sa mo.
Kayo. Lagi niyo pa panoorin yung mukbang namin nila Papa. Nila Papa.
Po. Wow. Thank you po, kam.
Thank you po. Tapos po, bibigyan ka, bigyan ka namin ng maraming bingala. Dalawa pa.
Hmm.
Kakambing.
<laughs>
<clears throat>
Bibigyan mo silang kambing. Bait mo ah.
Bakit ka tumawa?
Wala, natawa lang ako.
Sayang di nakasali.